Nothing is impossible with God. Mga kapatid, kung meron sa ating nakaranas ng yumaman tapos naghirap uli, pwede kayong yumaman uli. Si Job nga eh. Nawalan kayo ng asawa, pwede kayong magkaroon muli, lalo't namatay na siya. No? Nawalan kayo ng pag-ibig, pwede magkaroon muli, muling buksan ang puso. No? Nawalan kayo ng mga bagay-bagay, nalugi kayo sa negosyo, pwede pa kayong bumangon. Bakit? Kasi yung Diyos ni Job, Diyos nyo rin eh. Pwede. Pwedeng pwede tayong makabangon muli. Ang ganda ng kasaysayan. When facing and suffering loss, do a Job. Trust God. Magtiwala. Pag nawawala na kayo ng mga bagay-bagay, nawawala na kayo ng mga tao sa paligid, tiyakin niyong hindi kayo mawawala ng pananalig. Kasi yun na lang ang natitira nating yaman at pag-asa. Proverbs three five, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Huwag kang magtiwala sa sarili mong dunong, sa sarili mong karanasan, sa sarili mong logic. Sometimes, hindi logical sa ating standard ang ginagawa ng Diyos. Sabi niya, lagi kang magtiwala and entrust yourself to God. Nawawalan ka na nga, kanino mo pa ipagtitiwala ang sarili mo? Dapat sa Diyos. Hindi kung kanino.